Gadan ang sarong parasira kan badilon sa sarong piyestahan sa Barangay Puting Bato, Esperanza, Masbate alas dos y medya nin maagahon kan nakaaging Martes. Binisto ang biktima na si Jidel Gailan Delfin, twenty-nine anyos, may agom asin residente kan Barangay Poblasyon, parehong Banwaan. Sa investigasyon kan Esperanza M P S, nakipiyesta ang biktima sa barkada kaini sa nasambit na lugar. Mantang nakikipag-inuman sa gilid tinampo, nakadiskusyonan kaini ang nakipiyesta man na sarong opisyal sa Barangay Almero, Esperanza, Masbate na si Kagawad Gimar Parilla, treinta anyos, na nauli sa pambabadil kan alalay kan opisyal na si Joel Egloso, twenty-five anyos.
Inuman sila yung biktima. Saka doon sa inuman, parang nagalit yung biktima kasi yung binibili ng inuman, kinukuha ng, ng isang grupo na ni Jimar na Pipito, ikagawad yun ng Barangay Almero. Nakipista din doon sa lugar na doon. Tapos, nung na hindi nagpakanuan, medyo nakainom na sila, eh, yung yung alalay ng ng isang may kagawad, eh, may baril, kinuha yung baril sa, sa bag.
Sarong tama nin bala sa likod ang sinapo kan biktima na pigdara pa man kuta sa ospital, alagad binawian man sana nin buhay.
Mag-ingat po sana ang publiko kung ba, saan yun nakakarating kasi armado po yun, delikado po. Uh, ano po, operation po ng publiko na kung meron silang nalaman na yung taong yung suspect, sana ipaalam po na dito sa impilan namin para ma-aksyonan agad.
Sa presente, padagos pang pigahanap kan otoridad an alalay kan opisyal na buminadil gadan sa biktima. Para mientras man na pinaluwas sa kulungan ang nasambit na opisyal, mantang pigaadalan kun kaiba ini sa sasangatan ng kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.